Isang magandang araw sa ating lahat, mga kaprobinsya. Pumunta nga ni pala kami ni kaprobinsya na din sa bayan dahil mabili nga ni kami ng mower o yung tinatawag na grass cutter. Pagdating nga ni namin din ay hindi namin inaasahan na napakamahal pala nito.
9,000. Ah, gagi.
Kaya nga nagtanong ako dun sa boy na kung meron pa silang mas mura na pwede namin mabili. Ngunit pagdating namin din ay walang presyo, kaya itinawag nila doon sa taas nang malaman namin mas mahal pa pala yung nandito. Kaya bumalik kami doon sa una namin nakita, meron nga dito 13,000 at meron ditong 9,980.
13. 9,000.
Ito yung binili namin kasi ito lang yung pinakamura dito.
Pero kapili na tayo mga kaprobinsya dahil ito lang yung pinakamura dito. So wala tayong choice, pero magandang klase naman to dahil Ingco. Ayan.
Pagkatapos nga namin na makapili ng unit ng mower ay dumiretso na din kami doon sa likod para testingin yung unit na nakuha namin. Ito nga si kuya at sabi niya ay huwag ko daw ipapakita yung kamay niya sa pagsalin dahil siya daw ay nanginginig at siya daw ay pasmado.
Hindi ba?
Nakakatuwa dahil isang hila lang ni kuya ay napaandar niya kaagad yung ating mower. At tayo naman yung tumesting dito mga kaprobinsya, isang hila din lang natin ay pagana din agad natin yung mower. At itinuro na din sa akin dyan ni kuya ano yung mga dapat at hindi dapat natin gawin sa ating mower.
At
Pagkatapos nga mga kaprobinsya na matesting namin yung grass cutter ay dumiretso na din kami din sa salansanan ng mga buta.
Diyan.
At dito ay pumili kami ng tig-isa. Nakakatuwa dahil yung mga boots nila dito ay napaka-quality. Yun nga lang, napaka-quality din ng presyo nito. Kaya nakapili na tayo mga kaprobinsya at syempre si kaprobinsya na din pinapili natin. Fast forward tayo kinabukasan mga kaprobinsya. Sobrang excited ko na talaga yan dahil gustong gusto ko na talaga yan subukan for the first time mga kaprobinsya. Pero bago yon, naglagay tayo ng mga grasa sa mga propeller nito at sa mga shaft. Kaya makikita nyo mga kaprobinsya na kinakalas ko yan dyan. May nakapagsabi kasi sa akin mga kaprobinsya na kailangan ko daw munang grasahan yung mga parte nito bago ko gamitin dahil kung hindi ay madali daw itong masira. Yun naman ang hindi dapat talaga mangyari. Oo, maingat ako sa gamit at medyo may kaalaman din naman ako sa pagbabaklas ng kung ano man yung aking ginagawa. Isa rin kasi ito mga kaprobinsya sa paraan upang tumagal ang ating mga gamit. Lalo na dahil unang beses ko lang magkaroon ng sariling ganitong mower ay hindi hindi ko talaga ito pababayaan mga kaprobinsya. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa iyo, tita. At hindi lang pala ako ang excited dito mga kaprobinsya dahil pagising ko ng umaga ay pinuntahan agad ako ni tatay dito at gusto na nga niyang gamitin yung mower dahil maglilinis po siya ng pilapil ngayong umaga. Ang sabi ko, oo tatay, tayong dalawang gagamit nito ngayong umaga pero lalagyan ko muna ng grasa yung mga pardillas nito para hindi naman agad masira kagaya ng sinasabi nung nagpayo sa akin. Pagkatapos ko nga mga kaprobinsya ay nagtakal naman tayo ng gasolina at syempre lalagyan natin yan ng tuti dahil 2-stroke po yung gamit nating unit. Nakakatuwa dahil one click lang o isang hila lang ay napaandar natin agad. Parang matagal ko na siyang ginagamit at kami magkasundo kaagad. Pagkatapos nga mga kaprobinsya na ma-set up natin ay dumiretso agad tayo sa pilapil. Naglinis kaagad tayo ng mga damuhan dito. Medyo nahirapan ako nung una kasi medyo talagang mabigat pero Nung tumagal, kayang-kaya ko na mga kaprobinsya. Pagmasdan nyo naman mga kaprobinsya yung punla namin palay. Malapit na talaga kami makatalok dahil matataas na yung palay namin. Fast forward at si tatay na po pala yung gumamit ng mower dyan kasi naturuan ko na siya. Ngayon naman mga kaprobinsya ay pupunta tayo sa farm at mag-i-start na tayo maglinis ng ating gagawing taniman.
Ito nga pala mga kaprobinsya yung before ng ating nililinis na ano, na farm, no? Mini farm ni Kaprobinsya. Hanggang doon yan sa taas. Papakita ko lang sa inyo. Ayan, ito yung before natin. So malawak to mga kaprobinsya. Kaya kailangan ko talaga dito ng katulong. So kaya ang sabi ng sponsor natin, kukuha tayo ng katulong sa paggamas. So yung kausap natin mga kaprobinsya ay hindi man sumipot sa usapan. So kaya solo muna tayo ngayon. Siguro hintayin natin siya bukas. Ayan, hello guys. Tapos papakita ko sa inyo yung ano. Yan, ito yung mga pinaputol natin na mga poste na gagamitin natin dito sa farm natin. Kaya subaybayan nyo mga kaprobinsya yung paglilinis namin dito. <laughs> Medyo pasalunga, mahangos. Ito yung mga poste natin. Teko. Yan yung mga poste natin na gagamitin natin sa pagbabakod. Yan o, napakadami nila no. 200 piraso nga pala yan.
Binunga.
Itong mga poste natin, dalawang buong piraso yan.
Yung iba.
Ah, ito pala yung before. Hindi pa natin nalilinis. So abangan nyo pag nalinis natin to, napakalawak nito guys. Hanggang dito yan. Hanggang dito yan, yung boundaries. Hanggang dun sa baba. So ito yung ano, yung before natin. Tara, baba tayo ma.
At dahil mga kaprobinsya, hindi man dumating yung kausap ko na makakatulong sana natin sa paglilinis nitong farm, ay ako na rin lang yung naglinis nito kasi sayang naman yung araw kung hindi ako magtatrabaho. At dahil madalas tayo ay nagbibiyahe ng tricycle, madalas nakaupo lang tayo. Nanibago talaga ako dito mga kaprobinsya dahil maghapon tayo nagtrabaho ngayon.
Ako maputol na yung malalaki.
Medyo talaga nakaramdam tayo ng kakaiba. Napagod talaga ako ngayon mga kaprobinsya. Bago nga pala mag-end ang aking vlogs ay nais ko lang pasalamatan yung sponsor po natin and then syempre yung mga kaprobinsya po natin na patuloy na
Oo. Nabulok na. Oh.
Ilang oras makalagay?
sumusuporta sa mga vlog namin ni Kaprobinsyana.
Teka lang.
Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Mga kaprobinsya, heto na po yung nalinisan natin ngayong araw. Medyo malaki-laki din po yung nagulungan ng oras natin ngayon at talagang sinulit ko mga kaprobinsya dahil para bukas kukunti na lang yung gagamasin ng ating magtatrabaho dito, pero tutulungan pa rin natin sila. So paano mga kaprobinsya, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Sana i-share nyo din ang video na ito para mapanood ng iba pa nating mga kaprobinsya.